Guys, tingnan nyo naman yan, oh. Ang taas na yan. Hello guys, for about this video ay ating papasyalan ngayon ang aking kakilala doon sa may bandang La Trinidad, sa may bandang Kesbeng. At akyat tayo, papakita ko sa inyo yung mga napakagandang view sa aming madadaanan. Tara! Pagkat video pa lang sa bungad ay magaganda ng view at aming akyatin ngayon itong mahabang hagdanan na ito na aking akyatin. Aming kako dahil may kasama ko. Kaya sasamahan niya ako sa aming pupuntahan. Grabe itong hagdanan nito guys. Oh. Napakaraming taludtod itong hagdan na ito. Hanggang doon pa sa may taas. Ayun. At magmula doon pa sa may papuntang sentro ng Baguio dahil dito kami sa La Trinidad Benguet, sa may Capitol. Yan yung mga aming inakyat. Ayan. Kaya tuloy ang pag-akyat. Pero habang umakyat kami, tingnan nyo naman yung mga tanawin na napakaganda guys. Oh. Sa kabila nun,
Hollywood.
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 Hollywood. Yung tawagin. Pero tuloy ang akyat. Dahil nararamdaman ko na rin ang hingal ko. Kaya titiisin ko lang tong pagod dahil talaga namang matarik at mataas guys itong hagdan to. Dahil pangalawang beses ko nang pumasyal dito, ay pangalawang beses ko nang na-video ito. Ayan o. Ayan ang mga tanawin na napakaganda. So guys, tingnan nyo naman yan o. Ang taas na yan. Magmula yun sa mga maganda. Tingnan nyo naman. Magmula doon sa may Quirino Hill. Quirino Hill na yung bandang lugar na yan eh. Pingit ganun hanggang dito sa may Capitol. At ito naman guys ang Benguet Provincial Capitol ng La Trinidad. Ito napakaganda. Wow, nagwiggle tong banda. Ito. At ikot-ikot tayo ngayon. Maglalakad na ako papunta sa may Kesbeng. Okay, let's go.
Yan ang mga tanawin na magaganda. Akyat tayo ron.
Ito lang ang parte dito.
At dyan naman sa may banda diyan, banda riyan, dyan naman yung Balili, karugtong ng Balili River. Kaya nandito tayo ngayon sa may poblasyon ng La Trinidad. Kaya diretso tayo sa lakad. Samantalang sa ilog na yan, sa may bandang gilid ng mga ilog na yan, ng ilog na yan ay punong-puno rin ng mga kabahayan. Samantalang sa may bandang itaas niya ay mga batuhan din naman guys. Napakatataas naman dyan guys, no, banda. Mga kabahayan dyan. Grabe, hiningal ako sa pag-akyat. May mga sasakyan pa rin. Kahit pa paano. Sa haba-haba ng lalakarin namin, papunta doon sa bahay ng aking tiyuhin. Alam mo, nabubulol ako guys dahil sa pagod na rin yun ng tas niya, no? Tingnan nyo naman yan. Grabe, nakakalulang tignan. Oh. Ganda ng mga view nila dyan. Ito yung ano namin, mahabang lakaran. Mga 2 oras na lakaran magmula doon sa Baguio to guys. Namin pinanggalingan. Oh. At ating pagmasdan, ang ganda rin ng lugar na yan. Bagamat sa may bandang dako na ng Bining yun guys.
Lower bangin.
At meron din namang ano dyan, meron din namang dam dyan. Na siyang pinagmumulan ng nagiging supply ng ano nila, ng kuryente sa may dako ng ano, sa may bandang dako ng Bineng. Napakatataas talaga oh. Isa rin naman na yung bahay na nandyan, nasa gilid mismo ng bangin. Nasa gilid mismo ng bangin yung bahay na yun, nakakatakot din ah. At sa aming oras na paglalakad, haba-habang lakaran ito. Ang aming dinanas, ito aking kasama ay nagpapahinga sa isang gilid dahil nakaramdam na rin ng pagod. Dahil napuyat pa kami. Kaya naman tuloy pa rin ang aming paglalakad sa malayong lakaran. Paglalakad. Imagine din naman yung tahanan na yun nasa gilid mismo ng bangin guys. At akin din namang naalala guys dahil noong bata-bata pa ako, nung nag-aaral pa ako dahil tumira ako nung high school ako, dito kami nagsasalok dati ng aming inumin sapagkat bukal noon yan.
Malinis kaya.
May bukal dati dyan na siyang pinagsasalukan namin ng ano ng aming inumin, pampaligo. No, kahit na madaling araw ay pupunta kami rito para maligo dahil agawan no ng ano dito nagsasalok, paramihan din. Kaya malaking ano sa akin, malaking kasaysayan din sa aking buhay ang kaganapan dito. Samantalang gubat-gubat yan.
Tinamaan sa kanya.
Oo. Ito at halos magdadalawang oras na rin kami naglalakad pero hindi pa kami nakakarating sa aming destinasyon. Ayan, maparating na rin kami sa aming paroroonan guys. Ito at nandito yung aking tiyuhin na yan. Ito, kung umakyat kami kanina sa may bandang pasimula kami punta roon at bumaba kami. Pababa naman kami ngayon dito sa may mahabang hagdanan guys. Oh, ito. Grabing hagdan to ah. Ayun, hanggang doon. Ang tataas. Napakagandang mga tanawin talaga.
Pizza. Oh, ayan. Hello. Ito ang ano namin, kubo-kubo namin. Malapit ito yung
Hello guys, at salamat din naman at nakarating na kami dito sa aming destinasyon, dito sa may KESBENG La Trinidad Benguet upang aming pasyalan tong aking gwapong tito.
Aga. <laughs> Ayan nga eh.
At may lamang ay magmemeryenda kami.
Sana totoo.
Ay, pangsamantala muna ay ako ay magpapaalam.
At merienda muna.
Hanggang dito na lang muna.
Tara, tara, merienda muna tayo. Ambot. Ayun mga kate. Na. Ay, kate.